Kasakit sa nawong ko nga gintampa mo.
Mas masakit pa dira ang ginbatyag sang kasing-kasing ko sa sala nga ginbuhat mo. Butigon ka! Ginpapati mo ako! Na ako lang ang nagapanag-iya sang kasing-kasing mo! Apang ginluiban mo ako! Kasakit! Apang sa pihak sina, hindi ko mahimo nga kaugtan ka. Ngaa nabatas mo nga buhaton ini sa akon? Sa diin ang ginpangako mo nga walay katapusan nga paghigugma? Sa diin? <laughs>
Endless Love.
Mga tinaga nga nagahatag sang kalipay, inspirasyon kag paglaom sa duha ka kasingkasing nga nagahigugma. Nagahatag sang kabakod kag nagapabilin nga tampad, kaupod sang pangako nga solo ang kamatayon amo lang ang makapabulag sa isa kag isa.
Endless Love.
Mga kasaysayan sang paghigugma nga magahatag sang kalipay sa inyo tanan.
Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Farah, nga iya ginpasakop, kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Endless Love. Sa kasaysayan.
Pilas sa Kasingkasing.
Ay, salamat. Wala sang madamo nga pila sa restroom. Masulod ako sa isa ka cubicle.
Isira kong tabon sang basin, kag magpungko. Ay, daw hinali lang nga naglingin ang ulo ko, nga hindi ko mahangpan. Amo man ang ginbatyag ko sadto sa nag-inom ako sa makahulubong nga ilimnon. Amo atong una kag katapusan ko nga nagpahubog ako. Ay, daw gusto ko nga magpahubog liwat. My God! Ngaa bala nga amo sining epekto sa lalaki nga ato sa akon? Ay, Farah Santos, dapat mo nga ikahuya ang imo kahuyang. Ngaa masubong ka sini, samtang siya ang may sala sa imo. Ginhingalitan niya ang imo ka-inosente sadto. Ginpatulan ka niya, bisan pa nga lamharon ka pa sadto. Ay, bisan makaisa, wala gid nagsulod sa hunahuna ko nga magkitaay kami liwat nga duha. Gani wala ako makahanda subong. Ay, mapaligad anay ako sang pila ka minutos diri. Kag amo ang paggwa diri sa cubicle. Ay, pila ka tawo nang nagpagwa pasulod diri sa restroom. Apang ari gihapon ako diri. 5 ka tuig nang nakaligad. Kag 23 anyos na ako subong. Ay, makilala pa ayhan niya ako? Kag baskog sang akon duha-duha nga si Rocky ang nagapasugat sa akon diri sa airport. Ay, mabutang ako sang lipstick sa akon mga bibig kag maggwa diri sa restroom.
Calling the attention of Mr. De Leon's secretary, please proceed to the information desk.
<laughs> Oh, hindi. Ginpa-page niya ako. Magwa na ako diri. Kag kadtuan siya. Akong sekretarya ni Mr. De Leon, sir. Sorry nga na-late ako.
May I see your ID?
Ba, ginlantaw niya ang ID ko. Kag makita ko man sang maathag ang iyang nawong. Ay, nagdasig ang pagkuba-kuba sang dughan ko.
Malakat na bala kita? Ginakapoy ako sang biyahe. Kag ginagutom na.
Okay, sir. Diri kita maagi palihog.
Okay.
Hala. Nagihom siya. Kag naglungo. <laughs> Wala siya makadumdum sa akon. Suya ko eh. <laughs>
Amo ining salakyan mo?
Yes, sir.
Ah, sige. Ibutang ko lang ang bag ko sa backseat.
Yes, sir. Ari na kita, sir.
Okay. Oh. Kuhaon ko lang ang bag ko sa backseat, ha?
Okay, sir. Ay, manaog man ako diri sa salakyan. Kag idulong siya sa kwarto niya. Ari ang yabis ng kwarto mo, sir, oh. Ah, sige, pabilin ko na ikaw.
Madali lang. Up.
Ay! Oh, hindi. Nakibot ako. Sang gin-uyatan niya ang kamot ko nga nagauyat sang yabi. Gani nabuy-an ko kag nahulog sa salog. Puluton ko ang yabi. May ihambal ka pa bala sa akon, sir?
Updi ako sa pagkaon.
Ha? Ay, sorry, sir.
Nga, makahaladlok bala ang itsura ko kung ngaa nga nahadlok ka sa akon?
Excuse me, sir.
Ba, ang receptionist. Nagsunod siya sa amon.
Yes, miss?
Call us at room service if you need anything.
Hala. Nagpa-cute pa ang gagay ako. <laughs> Bye, sir.
Miss Santos?
Hindi ako magbalikid. Suya ako sa receptionist, ah. Hala. Nagapangimon bala ako? <laughs> Ay, kabuang sa akon, ah. Maabot gid nga hindi ako mapahamtang nga kaatubang siya. Ano ayhan ang ginapaminsar ni Rocky bahin sa akon bilang sekretarya ni Sir De Leon? Miss Santos lang ang tawag niya sa akon. Buot silingon, isa lang ato ka paagi sa iya pagpasalamat sa akon sa serbisyo nga ginhatag ko sa iya. Ay, apang ginhatagan ko iya sang malisya. Ay, nahuya ako sa kaugalingon ko, ah. Sa pihak nga bahin, mas maayo na lang nga wala niya ako madumduman. Pwede ko man lang siya nga higugmaon kag huptan lang sa kaugalingon ko. Ay. Pag-abot ko karon sa balay, temprano pa ako nga matulog, ah. Kay dapat, aga pa ako buwas nga magbalik sa hotel. Hindi ako gusto nga may mahambal si Rocky nga makapalain kay Sir De Leon.
XFM.
Santon Gold Live Testimony.
Juanita Badajo, taga Barangay Manalo. Masakit ang katawan, tapos laging namamaga ang binti ko. Subukan ko Santon Plus Gold. Eliminate na yung headache ko, body pain, na rin yung pamamaga ng binti ko. Subukan po nila para mararamdaman din nila ang mararamdaman ko.
Santon Plus Gold, ang mas pinalakas, pinabisa, at mas pinahusay. Mabibili sa inyong mga suking botika.
Santon Plus Coffee Mix.
Ako si Delphine. Ito lang masasabi ko sa Santon Plus Coffee Mix. The best ang lasa. Tama lang ang tamis at tapang at malalasahan mo ang soya, malunggay at santon na wala sa ibang kape.
Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga botika.
Ayos ka lang ba? Mag-check nga tayo. Balanced diet? Check. Regular exercise? Check. Vision X Plus? Check! Ang Vision X Plus ay may lutein, beta-carotene, vitamin E, at zeaxanthin. Balanced diet plus regular exercise plus Vision X Plus. Ayos yan!
Mahalagang paalala, ang Vision X Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at Moringa Oil. Premium D3.
Umiiwas talaga kami sa mga matataong lugar kasi nga takot kami sa virus at ayaw rin namin magkasakit. Kaya naman, we keep our home always clean at araw-araw din kami naka-Premium D3. Masarap sa pakiramdam na healthy ka. We are Reyes family and we are certified Premium D3 users.
Premium D3, ang mas pinalakas at mas pinaepektibo dahil sa VCO at Moringa Oil. Mabibili sa mga botika.
Ay, kapuya, uy. Bilar ko gabii.
Naunsa diay ka?
Grabe si Unyok. Daw gisapian. Kusgan kaayo.
Unsay buot pasabot nimo nga kusgan kaayo?
Kabalo ba ka kining Turbo? Gisulayan namo ni Mister kagabii. Pastilan. Exciting kaayo. Nalipong ko.
Oo, the familiar sa ako ana, nakadungog na ko anang Turbo.
Oo, Mare. Turbo. Sulayin ninyo para wagas ang lakas.
Turbo Food Supplement for Men. Gihimo sa maca ug clavuasca, usa ka herbs nga gatabang og boost sa pagtaas sa libido sa mga kalalakinan ug kababainhan ug gahatag og kusog ug resistensya.
Turbo, wagas ang lakas. <laughs>
Turbo Food Supplement for Men, mapalit sa mga botika.
Sister Pain.
Si Michelle na gali, isa ka sales lady. Nakabatyag ko sang isa ka semana nga kabudlay sang pagtindog. Sobra gid kasakit, pero sang nag-inom ko sang Sister Pain, minutes lang gid nag-agi, nakatindog na ko dayon diretso kag makalakat.
Sister Pain, tanggal ang pain, fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga botika.
<laughs> Exciting!
Good morning, Miss Santos.
Ay, sir, good morning.
Oh, ano bala ang pwede ko nga ma-offer sa imo? Coffee?
Thank you, sir.
This way, please.
Ala, gin-offeran niya ako sang kape. Buot silingon, mapungko ako sa cafeteria upod sa iya? Ay, amo Gali niya nga pangape? Kaon na gid niya.
Oh. Nga daw nagakimit-kimit ka sa pagkaon. Wala mo bala naluyagan ang in-order ko? Mag-order ka na lang kung anong kaunon mo.
No, sir. Okay na ako sini. Kwan abi eh. Naka-coffee na ako halin sa balay kaina. Ay, hala. Las 8 na gali. Mabilin ko ana ikaw, sir, ha? E-check ko lang kung ara na si Sir Dilion sa lobby.
Okay. Palihog na lang siling sa iya nga hulaton lang ako sa makadali, ha? Ma-start ang aton meeting within 20 minutes.
Yes, sir. Mahalin na ako diri.
Magasugod ang aton una nga expansion program sa una nga semana sa madason nga bulan. May isa ka semana pa kita nga makapaminsar sa mga suggestions kag ideas. Kag gina-welcome ang tanan sa paghambal. Okay? I shall expect reports and data sa katapusan nga bulan. Thank you, gentlemen. The meeting is adjourned.
Wow.
Ay, salamat. Kadasig lang nga natapos ang meeting.
He is very good, Miss Santos. Ginapananaw ko subong pa lang nga malayo ang malambutan sang kompanya.
Mahingagaw ako sa parking area sang hotel. <laughs> Temprano pa akong makapauli sa balay. Nagahulat ng akon anak sa akon.
Miss Santos?
<gasps> Hala? Si Rocky? Nagsunod siya sa akon?
Oh.
Yes, sir?
Can you give me a lift? Kwan eh. Kinahanglan ko nga makaabot sa airport sang temprano pa para makahingabot ako sa akong flight.
Ati, okay, sir.
Salamat. By the way, wala pa ako nag-check out sa hotel. Tungod babalik pa ako buwas.
Ma, ma-work ka naman bala buwas?
Oo, anak. O ngaa, ginasubuan ka naman bala?
Oo.
Ngaa?
Eh, hindi naman pag-ipagamit ni Manang Inday ang phone. Gusto ko man lang tani nga may istorya sila ni Lola kag Lolo.
Ay, promise? Si Lolo kag Lola lang, ha? Hindi mo pag-istorbohon si Mama samtang nagaobra?
<laughs> Promise, cross my heart.
<laughs> Okay. Hambalan ko si Manang Inday nga tugtan ka nga maggamit sang phone buwas.
Oh, yes! <laughs> Yay!
Nagakatulog na ang akon anak. Ay, kabudlay mag-ekstrikto sa bata nga kasubong niya nga karinyoso. Apang kinahanglan man nga makahibalo siya sang iya limitasyon kung kaisa. Hindi ako gusto nga mangin spoiled siya. Ay, siguro, kung may ginakilala siya nga amay, lain man ang batasan niya. Apang, daw ka imposible nga matabo ina. Hindi dapat nga mag-upod ang duha ka Rocky sa kabuhi ko. Ay, temprano pa nga nag-report sa opisina si Sir De Leon. Nakita ko na sa parking area ang salakyan niya eh. Ay, ari na ako sa atubang sa opisina niya. Manuktok ako.
Come in, please.
Masulod ako. Good morning, sir.
Good morning.
Ba, ang kahambal niya. Si Rocky?
Oh, Farah, iha. Mapatimpla ako sang kape for two, please.
Yes, sir. Magwa ako diri sa opisina niya.
Nga nga ari siya. Abi ko anay kung ato siya sa Japan. Ay, nga bala nga mapaapekto ako sa iya man. Timplahan ko na lang sila sang kape, ah. Kag magtutok sa akon obra. Hindi na dayon ako magpakita sa sulod kung hindi ako pag-ipatawag ni sir. O kung hindi gani, hasta nga matapos ang ila pagsugilanon nga duha.
Mama! Salamat nga nag-abot ka na.
RJ, anak? <laughs>
Makis ko, Ma. I miss you, Mama.
Miss you too, anak.
Oh, anong pasalubong mo sa akon, Ma?
Ang paborito mo nga chocolate.
Yay! <laughs> Thank you, Ma.
Ah, kari ka. Mapungko kita sa sofa. Kay kapoy si Mama, ha?
Dali.
Madali lang, ha? Kay kuhaon ko sa akon bag ang chocolate mo. Pero, anay ka gali?
Oh, ngaa, Ma?
Nag-behave ka bala dire? Wala ka nagpasaway kay Manang Inday?
Ba, wala, ah. Bisan pamangkuton mo pa siya, Ma.
Ah, Day? Wala siya nagpasaway, ah. Good boy siya. Gin-ubos gani niya ang merienda nga ginhatag ko sa iya.
Te?
<laughs> Kon amo, ihatag ko na sa imong premyo mo. Oh, aring chocolate mo, oh.
Oh, yes! Thank you, Mama. I love you, Ma.
I love you too.
Ma, diri ka na ma-sleep?
<laughs> Aba, oo. Hindi ka magkabalaka. Makaupod mo na ako sa pagtulog subong, anak.
Ara! <laughs> Ay, Manang Inday?
Ay, ngaa to?
Palihog ko open sang chocolate ko.
Ay, anak, karon na lang ina kauna, ha? Makaon pa bala kita sa panyapo naton. Wala ka na karon sang gana sina. Ipatamis mo na lang ina karon.
Okay.
Oh, oh. <laughs> Ay, amo gid bala inang nanamian ko sa imo, anak mo. Kay nagapati ka gid sa ginahambal ko sa imo.
Mga katropa, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Farah nga iya ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Endless Love sa kasaysayan.
Pilas sa Kasingkasing.
Diri lang sa inyong paborito nga estasyon, XFM.
XFM Exciting!
Xanthone Plus Gold.
Ako si John. Problema ko ang pabalik-balik na rayuma. Di ko maunat ang aking mga paa. Narinig ko na merong Xanthone Plus Gold na epektibo sa ganitong sakit. Sinubukan ko rin at unti-unti nang nawala ang rayuma. Salamat sa Xanthone Plus Gold.
Xanthone Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Xanthone Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C.
Ako po pala si Edwil. Binansagan ako dating payatot dahil hirap ako sa pagkain. Ngunit nung uminom ako ng Xanthone Vitamin C, tumaba ako at bumalik ang gana ko sa pagkain. Kaya't laking pasasalamat ko sa Xanthone Vitamin C.
Xanthone Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may xanthone kag vitamin D3. Samad bala ang adlaw mo bangod sa discomfort, tuga sang constipation. Mag Premium D3 Coffee Mix. Ang solusyon, may xanthone nga bugana sa fiber. Goodbye sa pagpalanakit kag pagpalanigas sang tiyan. Ang pagpamuhin, easy sa bulig sang Premium D3 Coffee Mix. Kung bloated ang tiyan, tandaan, ikape mo lang. Mag Premium D3 Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. A quality product of Yes to Health Incorporated. Premium D3 Coffee Mix.
Alam mo ba na ang regular na pag-inom ng tea after meal ay merong maraming benefits? Lalong-lalo na kung Xanthone Gold Herbal Tea ang iniinom mo dahil ito ay may taglay na cinnamon bark at pinatamis ng stevia na nakita sa pag-aaral ng mga eksperto na nakatutulong maiwasan ang pagtaas ng blood sugar after kumain dahil pinapa-improve nito ang insulin sensitivity. Kaya kung may diabetes ka na at gustong makaiwas sa sugar imbalance, mag Xanthone Gold Herbal Tea. Mabibili sa mga butika.
Hirap sa paghinga dahil sa asma? Huwag mag-alala. Mag Xanthone Plus Herbal Oil. Pahid mo lang sa iyong likod at dibdib. Siguradong ginhawa ay hatid. Xanthone Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyong magaan. Xanthone Plus Herbal Oil. Sister Pain.
Ako si Sarah sa Pototan, Iloilo. Isa ako ka call center agent. Permi gid ako nagaka-migraine tungod sa pulaw sa trabaho. Iba gid epekto sa akon sang Sister Pain. Dasig-dasig gid madula ang pagsakit sa akon ulo.
Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe.
Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Bibili sa mga botika.
Mga katropa, exciting!
Magpa-check up sang libre sa Yes to Health and Wellness Center. May mga alternative health consultant nga magatudlo sa pagbulong sang balatian sa natural nga pamaagi. Yes to Health and Wellness Center, nahamtang sa A. Young Building, Yulo Street, Iloilo City, tabok lang sang DFA. Bukas halin alas 9 sang aga tubtob alas 4:30 sang hapon, Domingo tubtob Biyernes. Hibalua ang imo balatian gamit ang Health Analyzer Machine sang Yes to Health and Wellness Center.
So, sa mga kautoran naton, aton anay amligan aton ikaayong lawas, mag-inom kita sang aton nga Santon Plus Gold. Kay ang Santon Plus Gold, Doc Nelson, amo ni siya ang may pinakamataas nga super antioxidant nga magbulig sa aton lawas agod malikaw kita sa mga balatian, ilabi nang